Muli na namang nasisilayan ang pinakasikat na bahay sa Pilipinas, ang Bahay ni Kuya sa Pinoy Big Brother Celebrity Collab Edition. Mas pinainit pa ang edisyong ito dahil nagmumula ang mga housemates sa dalawang malalaking TV network sa bansa. Narito na ang mga celebrity housemates na opisyal nang pumasok sa loob ng bahay at kung saan nyo sila napanood noon at ang mga tagumpay na naabot na nila sa mundo ng showbiz at social media. The Philippines Showbiz List presents Kapuso at Kapamilya Housemates ng Pinoy Big Brother Celebrity Collab Edition. Sino-sino sila? Ashley Ortega. Si Ashley Ortega, 26 years old, ang independent Tees Ice Princess ng San Juan, ay isa sa mga Kapuso housemates na nasa Pinoy Big Brother Celebrity Collab Edition. Nakilala si Ashley sa mga teleseryeng Dormitorio at My Destiny sa GMA Network. Bukod dito, naging co-host din siya sa variety show na Wowowin. Ipinanganak si Ashley sa isang Filipino-German na ina at Spanish-Filipino na ama. Sa kabila ng kanyang busy na showbiz career, naglaan siya ng oras para mag-aral ng interior design sa Sofa Design Institute. Mas lalong namukadkad ang kanyang buhay pag-ibig ngayon sa piling ni Mavy Legaspi. AZ Martinez. Si AZ Martinez na nasa kanyang early 20s ay isa rin sa mga Kapuso housemates ng PBB Celebrity Collab Edition. Binansagan siya bilang ang Miss Sunuring Daughter ng Cebu. Bago pa man pumasok sa bahay ni Kuya, napansin na ang kanyang stunning beauty ng tanghaling Miss Summit International 2023. Bukod dito, pinarangalan din siyang Philippine Youth Ambassadress 2023 ng the Philippine Youth Organization. Sa likod ng kanyang glamorosong imahe, mahilig si AZ sa overlanding at pag-explore ng overseas off-road driving trails. Mahilig din siyang kumain at pag-explore ng iba't ibang putahe. Kasalukuyan niyang tinutupad ang kanyang pangarap sa larangan ng pag-arte at pag-host. Lumabas siya sa mga palabas tulad ng Regal Studio Presents Made with Love at Pepito Manaloto. Will Ashley. Ang 22 years old na si Will Ashley na tinagurian namang ang Mama's Dream Bae ng Cavite ay isa sa mga pinakamatunog na pangalan sa bagong henerasyon ng mga Kapuso stars. Hindi lamang siya isang aktor, kundi isang multi-talented na artista na patuloy na namamayagpag sa showbiz bilang isa sa mga Kapuso housemates sa Pinoy Big Brother Celebrity Collab Edition. Nagningning ang bituin ni Will sa teleseryeng Prima Donnas, kung saan ginampanan niya ang isa sa mga pangunahing leading men. Bukod sa kanyang husay sa pag-arte, ibinibida rin niya ang kanyang talento sa pagkanta at pagsayaw sa iba't ibang Kapuso variety shows at sa kanyang TikTok account. Isa sa mga pinakamalaking tagumpay ni Will ay ang pagganap niya sa groundbreaking collaboration series ng GMA at ABS-CBN, ang Unbreak My Heart.
Josh Ford. Si Josh Ford, 19 years old, ay isa din sa mga Kapuso housemates ng Pinoy Big Brother Celebrity Collab Edition na binansagan bilang ang Survivor Lad ng United Kingdom. Bata pa lang, ipinakita na ni Josh ang kanyang talento sa pag-arte na naging daan upang mapabilang siya sa mga patok na TV commercials. Lumabas din siya sa iba't ibang TV series. Subalit dumating ang panahon na kailangan niyang lumipad patungong UK kasama ang kanyang pamilya upang magpahinga mula sa showbiz at bigyang pansin ang personal na buhay. Ngunit hindi nagtagal, bumalik si Josh sa Pilipinas, dala ang mas matibay na puso at mas nag-aalab na pangarap. Bilang bahagi ng Sparkle Teens, handa na siyang muling sakupin ang industriya. Bitbit ang kanyang iconic na curly locks at disarming smile. Muling nasilayan si Josh sa mga palabas tulad ng Regal Studio Presents at Love Is. Charlie Fleming. Si Charlie Fleming, kilala rin bilang Sisi, ay isa sa mga pinakanakakaaliw at masiglang miyembro ng Sparkle Teens. Sa edad na 16, binansagan siyang ang bubbly bread teener ng Cagayan de Oro. Dahil sa kanyang walang sawang energy at positibong aura, isa siya sa mga Kapuso housemates sa PBB Celebrity Collab Edition. Ayon kay Charlie, tinitingnan niya kanyang sarili bilang isang makulit pero mapagmahal na kaibigan. Laging handang magpasaya at suportahan ang mga kasama niya sa bahay ni Kuya. Mahilig siya sa iba't ibang activities tulad ng baking, wall climbing, skateboarding at arts. Certified fashionista rin si Sisi. Noong 2024, mas lalo pang nakilala si Charlie dahil sa kanyang kauna-unahang serye sa GMA, ang murder mystery drama na Widow's War. Dustin Yu. Si Dustin Yu, 22 years old, ay isa rin sa mga Kapuso housemates ng PBB Celebrity Collab Edition na binansagang ang Chinito Boss Sikap ng Quezon City. Bago pa man siya pumasok sa PBB, nakilala si Dustin sa GMA Telebabad series na Mano Po Legacy, The Family Fortune. Isa rin siyang opisyal na Regal Baby matapos pumirma ng kontrata sa Regal Entertainment, kung saan una siya lumabas sa telemovie special na Myra's Miracle sa Regal Studio Presents. Formal na ipinakilala si Dustin bilang bahagi ng Sparkle GMA Artist Center family noong November 2022 sa Sign for Stardom event. Bata pa lang siya, pangarap na niyang maging aktor at ngayon ay isinasabuhay niya ito sa bawat proyektong tinatanggap niya. Bukod sa kanyang mga palabas, malakas din ang hatak ni Dustin sa social media kung saan patuloy na lumalaki ang kanyang fanbase. Mika Salamanca. Si Mika Salamanca, 24 years old, ay kabilang naman sa mga Kapuso housemates ng PBB Celebrity Collab Edition na tinaguriang ang controversial Ka-Babe Len ng Pampanga. Nagsimula si Mika bilang isang singer, ngunit hindi nagtagal ay lumawak ang kanyang mundo sa larangan ng digital content creation at gaming. Sa kabila ng mga kontrobersyang dumaan, nanatiling matatag si Mika at ginamit ang mga ito bilang inspirasyon upang mas lumago bilang tao at bilang influencer. Noong 2023, lumabas siya sa Kapuso teleseryeng Maging Sino Ka Man.
Michael Sager. Si Michael Sager, ang 21-year-old diligent wonder son ng Marinduque, ay isa sa mga standout sa Pinoy Big Brother Celebrity Collab Edition. Bago pa man pumasok sa PBB, naging bahagi na si Michael ng entertainment world. Una siyang ipinareha kay Zephanie sa teen-oriented show na Sparkle U. Noong 2023, naging third wheel siya sa tambalang Sofia Pablo at Allen Ansay sa Love is Caught in His Arms. Gumanap rin siya sa adaptation ng Korean drama na Shining Inheritance. Sa taong ito, muling bumalik si Michael sa primetime sa My Ilonggo Girl kasama si Jillian Ward. Bukod sa telebisyon, sumabak na rin si Michael sa pelikula noong 2023 sa Five Breakups and a Romance nina Julia Montes at Alden Richards. AC Bonifacio. Si AC Bonifacio na binansagan bilang ang dedicated showstopper ng Canada ay isang inspirasyon sa maraming kabataan. Sa edad na 22, siya ay bahagi ng Pinoy Big Brother Celebrity Collab Edition bilang isa sa mga kapamilya housemates. Bata pa lang ipinakita na ni AC ang kanyang husay sa pagsayaw. Noong 2016, siya ang naging kauna-unahang grand champion ng Dance Kids bilang bahagi ng Lucky Aces Duo. Bago nito, nag-perform pa sila sa The Ellen DeGeneres Show at nakasayaw si AC kasama si Ariana Grande sa isang concert sa Vancouver, Canada noong 2015. Hindi lang siya magaling sumayaw, isa rin siyang talented actress at vlogger. Lumabas siya sa mga palabas tulad ng Once Upon a Time Presents at nag-host ng online show para sa World of Dance Philippines. Sa 2024, bumida siya sa ABS-CBN series na High Street. Esnyr. Si Esnyr o John Ranulio sa totoong buhay ay isang 23-year-old social media personality at aktor na nagbigay kulay at saya sa mundo ng entertainment. Tinagurian bilang ang sensational viral beshi ng Davao del Sur, si Esnyr ay naging bahagi ng PBB Celebrity Collab Edition bilang isa sa mga kapamilya housemates. Bago pa man sumikat sa telebisyon, nakuha na ni Esnyr ang puso ng mga netizens sa kanyang relatable at nakakaaliw na skits tungkol sa buhay estudyante. Sa pamamagitan ng kanyang tapat at kwelang personalidad, madali niyang napapasaya ang kanyang mga followers. Noong 2021, ginawa ni Esnyr ang kanyang acting debut sa pelikulang Love is Colorblind na pinagbidahan ng DonBelle. Napabilang din siya sa Rise Artist Studio, ang talent management arm ng Star Cinema. Brent Manalo. Si Brent Manalo, 27 years old, ay isa sa mga itinanghal na housemates sa Pinoy Big Brother Celebrity Collab Edition bilang isa sa mga kapamilya housemates. Binansagan siya bilang ang gentlelinong heartthrob ng Tarlac. Bago sumabak sa mundo ng showbiz, nag-aral si Brent sa De La Salle University. Pagkatapos nito, sinubukan niyang pasukin ang industriya ng pag-aartista at modelo, kung saan agad siyang nakilala dahil sa kanyang charm at husay sa pag-arte. Noong 2022, bumida si Brent sa mga seryeng Beach Bros at The Broken Vow.
Klarisse de Guzman. Si Klarisse de Guzman, 33 years old, ay isang talented singer at composer. Bilang isa sa mga kapamilya housemates ng Pinoy Big Brother Celebrity Collab Edition, mas nakilala ng publiko ang kanyang masayahin at kalog na personalidad, kaya tinagurian siyang ang Kwela Soul Diva ng Antipolo. Nagsimula siyang makilala noong 2013 matapos maging first runner-up sa unang season ng The Voice of the Philippines. Noong 2021, ipinakita naman niya ang kanyang versatility sa pagganap ng iba't ibang musical icons at naging kampiyon sa ikatlong season ng Your Face Sounds Familiar. Naging isa si Klarisse sa mga hurado sa Tawag ng Tanghalan sa It's Showtime. Bukod dito, regular din siya napapanood sa ASAP. River Joseph. Si River Joseph, 26 years old, ay kasama rin sa mga kapamilya housemates ng PBB Celebrity Collab Edition. Binansagan bilang ang sporty business bro ng Muntinlupa City. Bago pa man pumasok sa mundo ng showbiz, isa ng commercial model, host, at influencer si River. Noong 2022, ginawa niya kanyang acting debut sa sikat na seryeng He's Into Her Season 2. Matapos nito, lumabas din siya sa primetime teleserye na Pamilya Sagrado. Bukod sa kanilang trabaho, naging mentor din ni Piolo Pascual si River at nagbibigay ng mahahalagang payo tungkol sa buhay at showbiz. Lumaki si River sa isang malaking pamilya na karamihan ay mga negosyante. Ralph De Leon. Si Ralph De Leon, 24 years old, ay isa sa mga itinanghal na kapamilya housemates sa Pinoy Big Brother Celebrity Collab Edition. Tinagurian siya bilang ang beautiful Judo San ng Cavite. Bilang isang atleta, pinatunayan ni Ralph ang kanyang determinasyon at disiplina sa pamamagitan ng judo. Bukod sa pagiging atleta, si Ralph ay isa ring modelo, host at aktor. Noong 2024, ginawa niya kanyang TV debut sa youth-oriented series na Zoomers at High Street. Kira Balinger. Si Kira Balinger na binansagan bilang ang Hopeful Belle ng Cavite ay isa din sa mga kapamilya housemates sa Pinoy Big Brother Celebrity Collab Edition. Sa edad na 24, isa na siyang respetadong aktres, commercial model, endorser, at performer na patuloy na nagpapatunay ng kanyang talento at pagmamahal sa industriya. Unang sumikat si Kira sa mga teleseryeng Ang Sayo Ay Akin at Darna, kung saan pinamalas niya ang husay sa pag-arte at ang kanyang natural na karisma. Ivana Alawi. Si Ivana Alawi, 28 years old, ay sumali bilang celebrity house guest sa Pinoy Big Brother Celebrity Collab Edition. Binansagan siya bilang ang phenomenal content queen ng Quezon City. Bilang pinakamaraming subscribers na Filipino celebrity sa YouTube, ibinabahagi ni Ivana kanyang buhay sa pamamagitan ng mga vlogs na puno ng saya, kulitan at mga moment na nagpapakita ng kanyang pagmamahal sa pamilya. Taong 2019, pinarangalan siya bilang Best New Female TV Personality sa PMPC Star Awards for Television. Lumabas siya sa mga sikat na teleserye tulad ng FPJ's Ang Probinsyano at FPJ's Batang Quiapo, kung saan lalo siyang minahal ng mga manonood. Noong 2021, kinilala si Ivana bilang ika-4 sa 100 Most Beautiful Faces in the World.
Ano ang masasabi mo sa video na ito? Mag-like o mag-react at huwag mahiyang mag-comment. For our YouTube viewers, huwag kalimutan mag-subscribe at i-hit ang notification button. At para sa aming Facebook viewers, mag-like at follow sa aming Facebook page para updated ka sa mga showbiz chika. Thanks for watching!